Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Pagkakaroon ng centralized database kung tatanggalin ang Senior Citizen Discount Booklet, ating pag-uusapan kasama si National Commission of Senior Citizens Chairperson, Attorney Franklin Quijano.
Ang booklet ay nakasaad sa batas at saka IRR ng Republic Act 9994. Halos ano na, hindi nagsiserve ng purpose ang booklet. Minsan hindi na-enjoy ni senior citizen dahil naiiwanan sa bahay, hindi na present. Ngunit nakasaad po kasi sa batas ito na kailangan ng booklet dahil kailangan ng monitor, kailangan ng database. So I was looking at a centralized database na kung saan may data sharing yung lahat ng mga nagpo-provide, mga merchants. At saka ang gobyerno should be able to provide storage na kung saan malaman ng lahat na users kung kulang ba o sobra yung biniling gamot. Kaya kasi dapat tama lang based on the reseta and based on the consumption of the senior citizens. Kaya I hope that we will also be able to develop ang database dahil nasa batas yan, kinakailangan talaga na may booklet at kung gusto man natin tanggalin, kailangan rin ng batas na magsaad and ma-define lahat na pamamaraan na kung saan yung reckoning, yung recording, yung pagbilang ng mga transactions ay malaman kaagad, hindi lamang ng senior citizen, pati yung mga nabilhan ng senior citizen.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!